Yan KuyaDayo, nandito tayo sa may Matina. So ito yung, dito tayo sa may Motor One. So isa sa mga flagship store ng Honda Philippines dito sa Davao City. Ito yung Motor One dito sa may Matina, Balusong. So yun, ito yung kanilang mga unit. Hey, sir. <laughs> So bago, yung bago nilang unit, ito yung Winner. Ganda pala dito KuyaDayo. Para siyang sa may other brand. So ganito ang design. Yan. Ito yung GB150. Yan, sa may harapan to. Isa sa mga flagship <laughs> ng Honda Philippines dito sa Davao, yung Motor One Marketing. Dito sa MacArthur Highway, Balusong, Manang Matina, Davao City. So, kita tingin tayo sa may loob. Yan. Yan. So, ito yung mga unit dito sa kanilang showroom.
Mga pati. Kita
So, Honda Click 160 EDB. Airblade. Yan, Airblade 160. Yan, Honda Beat Gree. Tingnan semua. Ha? So, ito yung showroom nila. Yan. So, CRF 150 then 300. May mga kuwan din sila, mga jersey or mga sweatshirt. Honda. Yan. So, ikot tayo dito. Ito yung 300, oh, CRF 300. Mas may maganda pa ito itong rally. Yung ko alam kung nandito ba available pa sa Davao to or Philippines yung rally. So, yan. Ito yung mga 125cc RS, XRM RS 125cc. Ito 150cc. Ito nga banda. 150 to. Oh, CBR 150R sports motor. Then yun, ito na yung kuan. Ito 300 to. Ito lang ko to yung kuan. XR 150. Ito yung bago. Sa may kuan kanina, harapan kanina. Ito yung Winner X. Ganda ng kulay oh.
Yan. SRP 133,000 point 750. Ka-ABS na. Ka-ABS na. Yan. Mags wheel. Yan. So, spare part, then shop nila. So, ang ating kailangan nito, ating titingnan, ito yung Honda Beat para sa aking anak. Ito yon, Honda Beat. Gray. Nice color. So yun, gusto niyo magkabili ng, bumili na pala. <laughs> Bumili pala ng Honda. Dito yun sa may Motor One. Isa sa mga flagship ng Honda Philippines. Motor One, Balusong o MacArthur Highway. So yun. Punta na kayo dito. Saka aircon yung kanilang showroom. <laughs> Peace out.